Alright mga kamukil, no? Magandang tanghali. Ayan. Uh, tingnan nyo yung postura natin <laughs> mga kamukil. Bali ngayong araw mga kamukil, mamumurchis ako ng roofing at nang makapag-roofing na tayo dito. So bali yung trabaho namin ngayon, pang-anim na araw. O makapag-roofing na kami sa susunod na linggo. Okay, episode six tayo mga kamukil ah, dito sa ating paggagawa nito second floor extension na kung saan gagawing opisina sa ating kliyente. Right? So ang ipapaabot ko sa inyo ngayon mga kamukil, dahil sa episode five natin, tinuro ko sa inyo paano mag ano ng king post, rafter, tsaka mga girth, ano yung mga pamamaraan upang magawa natin yon. So ngayon, isa sa pinaka-importante itong episode six natin mga kamukil, bago tayo mag-roofing o bago tayo maglatag ng parlina. Okay. So bago tayo maglatag ng parlina mga kamukil, dahil lala, kung nakalatag na tayo ng trusses o rafter man yan, ang pinakauna natin gagawin dito bago tayo maglatag ng parlina, dito sa rafter natin o trusses natin kukunin ang pag-eskwala o squareness ng ating roofing. Kahit wala sa eh, squareness yung bahay na ginawa mo ngayon mga kamukil, may kunting diferensya yan. Kailangan pagdating sa roofing, i-perfect mo ang pagka-eskwala nito. Kasi kapag ka hindi mo nakuha nito mga kamukil at wala kang ideya kung paano to eskwalahin ang pagbububong bago maglatag ng parlina, titingnan tong bahay mo sa malayo mga kamukil, sa bubong pa lang makikita nang wala sa eskwala yung ba- bahay mo. Kahit sa bubong makikita yan. So kahit wala sa eskwala yung mga poste natin o itong bahay mo, pagkadating sa roofing na eskwala mo ang, ang roofing ng maayos, titingnan yung bahay mo mga kamukil, maganda pa rin yan tingnan. Dahil ang roofing mga kamukil, isa sa pinakamahalaga o nagpapaganda o nagbibigay ng buhay sa ating bahay. Siya yung unang makikita pagtingin ng tao, itong roofing natin. So ngayon, paano ba eskwalahin? Paano ba tayo kumuha ng eskwala dito sa ating roofing? Ha? So laging tandaan, bago tayo maglatag ng parlina, gagawin nyo muna to. Halimbawa sa akin mga kamukil, nakikita nyo may rafter tayo, trusses, na kung saan doon natin ipapatong yung ating mga parlina. So sa paglatag ng ating trusses o parlina o rafter mga kamukil, kailangan may sobra lagi. Halimbawa, yung kabuuang sukat ng lapad ng bahay mo is five meters. So sa akin mga kamukil, dahil nasa uh, three meters yung mahigit, three ninety. Ang ginawa ko dyan, buong tubular yung ipinutol, inilatag ko na rafter, ginamit sa side. Magkabilang side, lahat yan mga kamukil, buong tubular yan. So ngayon, bago natin, uh, bago tayo maglatag ng parlina, ang una natin gagawin, mula dito sa ating pinaka king post mga kamukil, ito, yan yung napapansin nyo, alamin natin kung uh, ilan yung overlap ng bubong na ila, ilalagay natin dito. Yung overlap na tinatawag natin mga kamukil, mula dito sa ra, sa walling natin, may lampas pa yung bubong natin para yung tubig ulan hindi tatama dito sa ating wall. Yun yung tinatawag nating overlap o di kaya bulada na kung tawagin dito sa amin. So sa akin mga kamungkil, minimum talaga yan one meter. So mula dito sa pinaka ingpos natin, yan, o girth natin, kahit dyan tayo mag ano sa girth natin, one meter, sukat ka lang one meter, papunta doon. Yan. Papunta doon sa uh, unahan. So yun yung uh, una natin gagawin. So yung one meter na yun mga kamungkil, sa bandang gilid ka talaga. Sa pinakagilid, laging tandaan mga kamungkil, sa pinakagilid laga, lahat mag-uuna, no? Kapag kukuha na tayo ng squareness nitong bubong sa pinakagilid na uh, rafter. So ngayon, sukat ka ng one meter papunta doon, guhitan mo siya, tapos maglalatag ka naman ng tansi ngayon mga kamungkil. Kung saan yung guhit mo doon may itatapat yung tansi, tapos papahila mo doon sa kasama mo sa pinakadulo yung tansi. Ngayon, may isang tao doon naghila sa tansi. Ikaw mga kamungkil, magkukuha ka ngayon ng eskwala. Yung pagtitingin lang ng eskwala mga kamungkil, para makukuha natin yung squareness ng ating bubong. Halimbawa, nandito yung guhit mo, nandito yung tansi. Kaya naman sa eskwala, obe. Nandito yung tansi. Ito yung guhit mo mga kamungkil. Ito yung guhit mo. Ilalagay mo lang ngayong eskwala dyan. Ilalagay mo ng eskwala dyan, ilalapat mo dyan. Kailangan yung tansi mo, dito siya nakatali. Kailangan yung tansi na hinahatak papunta doon, masusunod tong eskwala. Masusundan niya tong eskwala. Kapag uh, umaayon na yung tansi natin sa eskwala, yun na yung pinaka squareness niya. Ah. So ganun lang yung pagkuha ng eskwala ng bubong mga kamungkil. Ibig sabihin, dahil eskwala mo na yan, mula dito, papunta doon, tuwid na yon. So itali yung tansi doon, tapos kung saan yung tama ng tansi sa ibang rafter natin, guguhitan mo lang yan, yun yung ikakat mo. So bago mag-cut nito mga kamungkil, hindi lang basta-basta mag-cut ka. Kung halimbawa ito yung guhit mo ngayon dito, ito yung tama ng tansi. Yung iba kasi iniiskwala na lang, tatapatan ng eskwala. Hindi po ganon. Kung ito yung tama ng tansi, ito yung guhit mo, hulugan mo dito gamit ka ng plump bomb. Ituturo niya ngayon yung tuwid sa pamamagitan ng plump bomb. Yung tali ng plump bomb, itapat mo dito sa guhit, ihulog mo siya pababa, guhitan mo dito. Kung saan yung tama ng plump bomb mga kamungkil, yun yung masusundan mo sa pagguhit. Hindi pa straight yan kasi itong roofing natin pa slant to. So plump bomb yung kailangan natin para makukuha natin yung tamang tuwid. Pag nabatakan na natin ng tansi, naguhitan na, tapat mo yung P C ng plump bomb dito o Tansi ng plump bomb. Yung plump bomb magtuturo sa atin kung uh, saan tayo magpuputol. Yun yung diskarte natin. So kung ano yung ginagawa mo dito mga kamukil na pag-eskwala sa harapan, ganun din sa likuran, ganun din sa talik, sa tagiliran. So mula dito sa rafter natin, kung halimbawa may overlap pa yung gilid nyo, dito kasi sa akin mga kamukil, ano to? Uh, firewall. Kung halimbawa may overlap pa yung gilid nyo, so mula din dito sa rafter, sukat ka lang one meter papunta doon. Ayan, basta mula dito sa rafter, sukat ka one meter papunta doon. Tapatan mo ng, talian mo ng tansi, uguhitan mo muna, itali mo yung tansi. Magpapabata ka naman doon ng isa. No? May isang kasama ka doon na maghihila ng tansi. Tapos tapatan mo naman ng eskwala. So ganun lang akong magdiskarte dito mga kamukil, yan kung napapansin nyo. Ngayon, dahil nakuha nyo na yung street mga tulad nito sa akin mga kamukil, mula dyan sa pinakadulo, nakuha ko na yung eskwala niyan, squareness niyan, papunta doon sa dulo. Dito ako nag-una naglatag ng parlina. Okay? So nalatag ko na yung parlina dahil nandito yung pinakaunang tuwid natin, squareness natin. So mula dito, ang kasunod na parlina, sukatin mo na lang. Ayan. Sukat ka na lang dito kung ano yung distansya. So yung minimum na distansya nito mga kamukil, ah, maximum, nasa eighty centimeter yung maximum. Pero kung minimum yung pag-uusapan natin, sixty. O kaso lang, kapag ka minimum, magastos na sa parlina. So sa akin mga kamukil, nasa kalagitnaan ako, seventy centimeter yung distansya niya. Mula doon, papunta dito, tag seventy centimeter yan. So ngayon, isa sa pinaka-tips ko sa inyo mga kamukil, lalo na ito, pahabaan, no? So short po yung isang parlina o isang length ng say parlins magagamitin nyo o tubular na ilalatag natin papunta doon, short yung isang length niya. So ngayon, yung pagdugtong niyan mga kamukil, meron tayong tatlong klase sa pagdudugtong nito. So ipapakita ko rin yan sa inyo sa susunod. Sa ngayon muna, ito lang muna yung mabibigay kong tips sa inyo. Kapag sa mga dugtungan mga kamukil, napapansin nyo, dyan ako nagdudugtong. Kadalasan kasi nakikita ko, pag dito yung dugtungan, lahat ng dugtungan nandito sa isang part na yun, patuwid. Pero sa akin mga kamukil, napapansin nyo, nagdugtong ako dyan, pagdating dito wala. Kasunod na naman may dugtong, kasunod wala. Alternate po mga kamukil yung pagdudugtong natin ng tubular, lalo na't parli, uh, si parlins yung gagamitin natin. Kung dito ka ngayon nagdudugtong, kailangan yung kasunod na dugtong nito nandun. Yung purpose natin dyan mga kamukil, kapag humahangin kasi, yung roofing natin gumagalaw yan. Sa katagalan sa paggagalaw, nababali. Minsan yung mga dinudugtong natin, kumakrak siya. So ngayon, pag straight yung pagdudugtong natin, isang isang part lang. Ah, nagdudugtong ka dyan, lahat ng dugtungan nandito mo nilagay lahat. Pag nababali yung una, susunod-sunod na yan. Mababali-bali na yan lahat pagdating ng panahon. Hindi man ngayon, pero sa katagalan, mababali yan lahat dahil gumagalaw lagi yung ating bubong pag malakas yung hangin. Pero sa ganitong paraan mga kamukil, ina-alternate natin yung pagdugtong. Mababa, mababali man tong una, ito hindi niya kayang baliin kasi walang dugtong dito.
nandun na naman sa kabila. So yun yung purpose natin mga kamukil. Lalo na pag nag-apak tayo, nagro-roofing tayo. Pag lahat yung dugtong, isang direksyon lang, isang latagan lang. Lahat ng aapakan natin, nakadugtong yan lahat. So delikado. Ito kasi pag nabali yung isa, nakaapak yung isang paa mo dito, masasalbar ka pa nito kasi hindi siya nakadugtong. Right? So yan lang muna sa pagkangayon mga kamukil, no, yung aking mapapaabot kung paano magkuha ng eskwala sa bubong. Okay? <coughs> Basta laging tandaan mga kamukil, sa bawat trabaho natin kailangan mauuna yung tansi. Tulad nitong pinapagawa ko sa aking kapatid ngayon mga kamukil. Ha. Ito kahapon inumpisahan ko, iniwanan ko siya ng layout. So siya na yung nagpatuloy. Nakikita nyo may tansi lagi na nakasunod. Ayan o, nauuna muna yung tansi bago tinatrabaho. O, yun po. Ito yung ginagawa namin dito mga kamukil, canopy to. Dito sa pinakaharap. Okay, silipin natin sa baba yung forma nito. Okay. Ito na yung forma niya, no? Sa trabaho natin dito mga kamukil. Within six days namin trabaho to ito. Na dati apat lang kami, tapos uh, naging lima kami kasi nandyan na yung kapatid ko. Ah. Ito yung pinaka-forma niya. Yan, bali mangyayari, firewall to mga kamukil, saga dun sa taas. Kung ano yung forma dito, gano'n rin dun. Oh, mamaya ipapasilip ko sa inyo mga kamukil yung forma nito sa perspective. Ayan na, oh, may canopy tayo dito. Bali yun yung pinakami na bubong natin, tapos nagcanopy tayo dito sa harap. Tapos dito din sa baba. Ayan, itong may runner natin, may canopy din tayo dyan. Itong existing na bubong na to, itataas natin to. Pero tatanggalin natin lahat ng bubong na yan. Lalagay tayo ng canopy para yung tubig ulan di papasok doon. Kasi kinuha natin yung standard na height mga kamukil eh. Napapansin yung una niyang bubong papunta sa flooring, napakababa na. O ngayon, tataas natin yan. three hundred tayo. So magiging high ceiling to tingnan dito sa baba mga kamukil. Alright, thank you. Maraming salamat. O, purchase muna tayo ng roofing dyan mga kamukil. Kailangan next week makapag-roofing na tayo. Kasi yung pansin nyo, tirik yung init. Okay.